Mga ka-flasher, kumusta na po kayo? Abay, kung sa kalendaryo ay petsa lang ang dumadaan, sa bulsa natin, dumadaing na ang ating mga barya. Oo nga po, petsa de peligro na naman. Yung panahong kasado na ang diskarte at bawat pisong natitira sa wallet ay parang ginto. Pero gaya nga ng kasabihan, kapag may diskarte, may pagkain sa pinggan. Kahit pa, petsa de peligro. Kaya bago pa kayo mangonsume, eto na, tanungin na natin ang taong bayan kung ano nga bang diskarte ang ginagawa nila na swak na swak kapag petsa de peligro na.
Yung mga simpleng pagkain lang, yung makakatipid ka talaga. Example, 'pag magluluto ka sa tanghali hanggang gabi na po yun, para makatipid. Mga mga gulay, mga mura lang po, yung kaya ng budget.
Bibili po ako ng isda na halagang kahit siguro po mga kalahating kilo. Babudgetin ko po yung piprito ko, tapos kung may matitira man po, pagdating po ng gabi, sinasabawan ko para kahit papaano po may sabaw naman po kami pagdating ng gabi.
Sardinas, gano'n. Gigisa mo sa itlog, mga gano'ng ano, makaraos lang.
Yung kaunting karne, dadagdagan ng maraming gulay. Kung wala na talaga, ah, mga tuyo-tuyo na lang. Basta yung mairaos lang yung isang buong isang linggo. O mga kangkong-kangkong na lang, adobo-adobong kangkong. Gulay na lang para healthy pa.
Mga gulay, mga ano, mga bente pesos na lang nabibili na ano, sa palengke. Wala na talagang budget. Minsan nagkakautang.
Abay, hindi biro ang diskarte ha. Mapapabilib ka talaga sa talino ng mga Pinoy. At sa totoo lang, hindi lang ito tungkol sa pagtitipid. Ito'y tungkol sa kakayahan nating lumaban sa hamon ng araw-araw. Kaya sa lahat ng nagsisikap, nagtitiis, at patuloy na lumalaban, saludo po ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie sa mga katulad nyo. Kaya laging tandaan, hindi hadlang ang kakulangan para tumigil. Minsan, ang petsa de peligro ang nagtuturo sa atin ng tunay na katalinuhan sa buhay. Ako po si Cheryl Red na laging magpapaalala na ang pagtitipid ay may kwenta. Huwag mawalan ng pag-asa dahil bawat problema may solusyon. Hanggang sa muli!